Ayan guys, uh, magandang umaga. At uh, dito tayo ngayon sa Hitap dahil wala na tayong madukot doon.
Vegetable oil, oh.
Ayan, daming uh, maraming sale ngayon. Hmm? Ito yung binibili ng anak ko pag uh, dumayo ng Korea. Ayan, seaweeds. Ayan oh. Daming mga ano, daming sale. Ayan, milk. fifty-three.
Ay, cantaloupe over 中秋饼。
Daming sale ngayon oh. Dito lang yan sa Hitap ngayong umaga. Araw ng Miyerkules. Dahil wala nang madukot sa bahay. Ano naman to? Yaman. Ayan. So, doon tayo. Ayan. Ayun. Dami pa. Dito pa sa kabila. Hmm. Milk chocolate strawberry. one seventy-one pero eighty-eight na lang. Oh. Sale. Oh, nut selection. Peter Sports also. Hazelnuts oh. Dating one ninety-three pero ninety-nine na lang ngayon. Oh. Oh, ganun din. Cornflakes. Ayun oh, one seventy-one, eighty-eight na lang oh. Daming sale. Oh, oh ayan oh. Dami. Oh. Mura na lang oh. ninety-nine na lang, one ninety-three, ninety-nine, fifty percent. Hmm. Ito masarap to. Ayan. Oh. Ferrero. twenty-five. Ngayon ay thirty-nine na lang kasi fifty percent. Yan. So, punta na kayo dito. O, ayan oh. Dito lang yan sa Hitap oh. Daming sale sa Hitap oh. Oh. Eh, itong fifty percent oh. Ay, grabe. Halina kayo. Punta na kayo. Hanggat maaga pa. So, ano naman to? Chillable red. Ayun, three hundred twenty ngayon. Ah, one thousand. one thousand ano, one thousand thirty-one pero three hundred twenty na lang oh. Chillable. twenty glasses. Hmm.
Pinya Colada, ha, vibes, oh. Hmm. fifty-four na lang. Mojito. Ah. Ayan. Daming sale ngayon. Oh. Ayan. Oh. Oh. three hundred seventy-eight, ninety-five na lang, oh. Oh. Kakao. Daming sale ngayon. Ayan. Kasama yung kasama ko. Ayan. Ayan guys. So, yun. Mm. Ayan. Ah. Grocery tayo ngayon dito sa Hitap dahil wala nang madukot ngayong umaga. <laughs> Oh, let's go. Mm. Yeah. Yeah. Nasaan na yung kasama ko? O, ayan. Mm.
Dito tayo pa wala akong ano.
Dami tayong wala. Suka, toyo. So, ayan guys. Thank you. Maraming maraming salamat. Kaya punta na kayo. Maraming sale ngayon sa Hitap. God bless.